Hi guys! Tara, magmukbang po tayo ng green apple.
Green apple.
Yes, kasi nagki-crave tayo ng mangga kaso wala tayong makitang matigas. Kaya, ito na ang ating other option. Green apple, tapos meron tayong alamang.
Alamang.
Let's eat. Oh, Ace.
Okay. Okay.
Mas masarap sana kung mas maasim tong green apple para saktong-sakto sa ating alamang.
Sawsaw.
O, sawsaw mo. O, sawsaw daw si Ace, matapang siya. <laughs> <laughs> Ganito lang siya kaliit. <laughs> Ang cute. Parang na rin tayong kumain ng mangga. <laughs> Kasi minsan yung nabibili naming mangga, hindi rin, kahit matigas siya, hindi rin siya ganun kagandahan sa loob. Sayang lang yung pinayad. Kaya, ito na, pampatawid sa cravings ng mangga. Sa Pinas talaga, mahilig ako sa mangga. Kahit anong maasim, mga bayabas, ganon, nakakamiss din. Pero syempre, dito tayo sa ibang bansa. Kaya kainin lang natin kung anong meron dito. Super, ano siya, no? Crispy.